Welcome back to DarkAngel's Intuition. Welcome back to my channel. Welcome sa mga palaging nag-aabang ng readings ko. So, ang gagawin ko ngayon is kung sino yung mas mahal niya, ikaw o yung isa. Yeah, I think I need to do this every month. So, tingnan natin kung sino yung mas mahal niya, ikaw o yung isa. So, dito yung sa inyo and dito yung sa other person. Okay? So, let's start. Hindi lahat maka-resonate sa reading na to, okay? So, takes what resonates and leave the rest. So, pwede tong vice versa. Put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. Pag hindi kayo naka-resonate at all, then this is not your reading, guys. Okay? So, I will going to mention zodiac signs, main zodiac sign na makikita ko dito. But please do check your other placements, guys, kasi pwedeng placement nyo yung makikita ko dito. Okay? So, let's start. Sino yung mas mahal niya? Ikaw o yung isa? So, before spreading tarot cards, I will going to pull one Island Time Wellness Oracle card, Love Oracle. So, tignan natin yung situation. So, let's see you and your person. Okay. So, the other person and your person. Okay. So, I can see in your part, merong engagement. Engagement ring, engagement, partnership, commitment, eternity, completion, and union. So, merong ganito sa inyo na nangyayari. So, with the other person is clock. Need time, takes time, in time cycle, time to heal, and progress. So, I can see obviously kung sino yung napili niya, but we never know what will happen next. But kasi the question is kung sino yung totoong mahal niya. Totoong mahal niya. <laughs> So, let's start. Okay, I will going to pull cards from your part first. You and your person. What happened? So, anong nangyari? So, naglagay ako ng a bit spooky thing na Halloween special, no. This is just like, I just love smokes. But this is not smokes, mist kasi siya. So, let's see. So, ano yung nangyayari sa inyo ng person mo?
See? The engagement, guys. Lumabas din yung card of engagement. Celebration. Okay. So, yun pala yung nangyari. So, guys, merong separation sa inyo ngayon ng person mo. Okay? Kung kanino man makaresonate to. So, meron nangyayaring separation ngayon and you are engaged. Okay? So, may engagement na na nangyayari sa inyo. Then, suddenly, naghiwalay kayong dalawa dahil sa palagi ninyong pagtatalo or pag-aaway. So, I can see here one of you parang umiiwas na. I think this is you na umiiwas ka na dito sa person na to, dito sa engagement na to. Kasi meron na kayong breakup. Sobrang bigat ng binigay sa'yo ng person na to. With the Ten of Wands here, parang andun sa point na ang sakit, ang bigat. Because syempre na-engage na kayo tapos biglang naghiwalay kayong dalawa. So I can see that right now you wanted to be single and you wanted to have your self-love, okay? You wanted to rebuild yourself again. But this person, I'm still coming back to you. Bumabalik siya sa'yo at gusto niya matuloy pa din yung engagement ninyo. Pero andun ka sa point na wait muna. Gusto ko muna magpahinga, gusto ko muna ng peace of mind. Wag mo muna akong guluhin. Parang ganon. Kasi ang sakit ng ginawa mo sa akin. So, tignan natin dito sa part ng other person. What is happening to them? Pwedeng engagement na to, guys. Pwedeng nagbabalak mag-engage, okay? Pwedeng nagbabalak pakasal. Pwedeng nag-engage na talaga. Depende kung saan kayo naka-resonate. So, what happened sa kanila dito with the other person? Okay. Okay. Oh. So, this other person, guys, I can see na ang sakit din na nangyari sa kanila. Lalo na sa other person na yon. Feeling ko the situation here is a bit Nasaktan si other person dahil sa committed na si person mo. Okay? Nasaktan siya dahil sa nalaman niya siguro, sinabi niya siguro na engaged na siya, na committed na siya. So, masakit yun para sa kanya when this person or your person might be an Aries, Sagittarius, Leo, or Libra, Gemini, Aquarius is somehow parang feeling niya nilaro lang siya. Parang feeling niya na naging part lang siya ng, alam mo yung panloloko niya, something like that. Medyo hindi din, parang andun din sa point na na-stress din yung other person na to nung nagkaroon ng clarity about sa inyo. So, parang doon sa point na naging nakaramdam itong other person ng unfair or naging imbalance din yung sa kanilang dalawa dahil nga sa panloloko, dahil sa lies and unfaithfulness na binigay nitong person na to. I think nalaman, I think itong dito sa other person na to is meron na siyang pakiramdam about na ano siya, na committed siya. Or it's either live in my live-in partner or something like that. It's either marriage ba or what. But the engagement here, meron kasing engagement dito sa oracle card. So let's consider it as engagement. Okay? Pero pwede to sa marriage, pwede to sa live-in partner, pwede din to sa commitment or matagal na relasyon, you know, something like that. So, I can see here, parang andun siya sa point na nararamdaman niya na to. Nararamdaman niya na to and medyo, or it's either alam niya to. Yeah, alam niya. Alam niya to and parang nagparaya siya dahil naipit siya sa sitwasyon nung nalaman niya kasi minahal niya na yung person mo. So, let's see, what is your feeling this time sa sitwasyon na to? I know it's hard and it's painful, pero let's see. I need to see your feelings. Okay, you might be dealing here with the Pisces sign, Gemini, Virgo, or a young Capricorn, Virgo, Taurus. Honestly, nami-miss mo siya. Yun yung nararamdaman mo. Pero gusto mo muna talagang magpahinga. Gusto mo muna mapag-isa at mag-isip. And sobrang na-stress ka sa mga nangyari sa inyo, pero nami-miss mo siya. Andun sa point na pakiramdam mo na kayo pa din. Sa'yo pa din siya mahulog, sa'yo pa din, matutuloy pa din yung kasal ninyo. Like, Gusto mo lang talaga this time ng peace of mind. Yun muna talaga ang gusto mo, kaya umiiwas ka dito. You guard yourself from this person because you want justice sa mga ginawa niya. Hindi biro, hindi, dahil nga nakapag-offer na siya sa'yo ng victory, ng marriage. And then, siguro madami na kayong pinagdaanan, tagal nyo na. And then suddenly, may ganito siyang nalaman. So, nag-overthink siya ka dito. I mean, then suddenly, may ganito kang nalaman. So, nag-overthink ka dito, hindi ka nakatulog sa gabi. Sobrang na-stress ka, nagkaroon ka ng anxiety, ang sakit ng naramdaman mo. Kaya dito sa point na gusto mo muna mapag-isa at mag-isip to find the enlightenment of your life. Nag-soul searching ka dito, but really the love is still there and you miss this person. Pero andun ka sa point na I want to give him or her lesson. Okay, so I can see a Virgo sign, Gemini or Virgo is here. So, dahil nga sa cheating na ginawa niya sa'yo, and this is what you feel right now. Sobrang na-stress ka talaga sa some of you having depression already. So, let's see about the feeling of the other person towards your person or their situation. So, ang gulo. Merong argument sa kanila, merong conflict sa kanila. But, I think on and off yung connection nilang dalawa. Yung feeling niya talaga dito, nagmamahalan. Nagmahalan silang dalawa. Yung relationship nila, like, onwards marriage as well. Yun yung nararamdaman niya. Pero ang gulo this time, parang this time para sa kanya, very unclear and a lot of conflicts. Parang ang hirap ng paniwalaan kung magkakaroon pa ba sila ng ganito or what. Kasi parang natrap din siya sa sitwasyon. Naipit din siya dahil alam niya na yung katotohanan. So, nag-iisip siya dito kung anong desisyon ng gagawin niya. I can see might be, it's either hindi siya kinakausap ng person mo, binabalewala siya, naging cold na sa kanya, or on and off ang meron sa kanila. So, rarely na lang siyang kinakausap ng person mo. Dahil nga gusto niyang bumalik sa'yo. So, andun sa point na somehow, sometimes gusto niya din magbago na. Like, gusto niya na ng changes sa buhay niya. Ayaw niya na ng ganito. Ayaw niya na naiipit sa sitwasyon. Ayaw niya ng ganito na parang option lang siya sa sitwasyon. Ayaw niya ng, sometimes gusto niya na sana hiwalayan niya na lang ako para Hindi na lang ako yung humiwalay sa kanya dahil hindi ko kaya. Sana siya na lang yung pumutol sa akin para like officially break up na. Kasi feeling ko walang ganun na nangyari sa kanila eh. Hindi lang sila nag-uusap paminsan. Like very rare na lang siyang kinakausap. Ibig sabihin, gino-ghost siya. Then, sinusulpot siya. Then, gino-ghost siya. Something like that. And it's give her or him a question mark. Ano ba talaga? Something like that. So, ano na nangyayari ngayon? Bakit ganyan? So, sino talaga yung mas mahal niya dito? What you need to know from your situation, anong meron sa inyo? What you need to know from this engagement ring. Okay. Okay. Dalawang card. Okay. So, you might be dealing with Libra, Gemini, Aquarius, or Aquarius sign, or an Aries sign, okay? So, you might be an Aries, Sagittarius, Leo, Sun, Moon, Rising, Venus, or yun. Check your placement, guys. Anyway, what you need to know from this oracle card engagement ring is possibility na matutupad pa din to sa part ninyo. Magkakaayos pa din kayong dalawa at magkakaroon ng magandang changes sa relationship ninyo. This person, gagawin niya yung responsibility niya na inalay niya sa'yo. Okay, yung promise niya sa'yo na pakasalan ka, gagawin niya yon. Hindi niya tatalikuran to and tutuparin niya to talaga with this Emperor and with this King of Swords. Ibig sabihin, these kings, gagampanin talaga nila yung responsibility nila as a husband or as a father. So, mangyayari. This one, pwedeng mangyayari to. Mangyayari itong engagement na to or marriage na to. So, I can see here that maayos din yung mga mawawasak sa inyo. But come to the point, andun ka sa point na yung alam mo yung confident mo dito na alam mong mangyayari din to. Alam mong matutupad din to. Alam mong may feelings ka din, may pakiramdam ka na ikaw pa din yung pipiliin niya. Dahil eto na kayo eh. Parang sa dami niyong pinagdaanan, sa dami, sa tagal nyo na at engaged na kayo, alam na yung family, and alam mo, pakiramdam mo, malakas pa din yung confident mo na nagmamahalan pa din kayong dalawa, and confident ka pa din na ikaw at ikaw pa din yung pipiliin niya. And yes, yun na nga talaga yung mangyari. Ikaw talaga yung pipiliin niya, and yun.
So, about them. With the clock, need time, takes time, time to heal, and progress. So, what this person needs to know about the situation. Okay. I think dito sa part na to, itong person na to might be a Capricorn or a Sagittarius, Sun, Moon, Rising, Venus. So, sa part na to, I can see maghihintay siya. Itong other person na to, mapapagod siya maghintay sa paniniwala niya na magmamahalan. I mean, nagmamahalan pa din talaga silang dalawa. Kung ano sila before, yun pa din sila. Yun yung paniniwala niya na siya at siya pa din yung may pakakasalan ng person mo. So, I don't judge, okay? Pero ito yung lumabas eh. So, maghihintay pa rin itong other person na to sa clarity, sa pagbabalikan, pag-aayos na mangyayari sa kanila. Pero, nakikita ko kasi magiging practical din siya sa mga nangyayari. Kahit naghihintay siya dito, nakikita kong dahan-dahan din niyang inaayos yung sarili niya. Dahan-dahan din siya niyang tinatanggap yung katotohanan. Pero however, dito pa din sa point na naghihintay siya. Sometimes this person will going to spy or gather information about you and your person, kung ano na nangyayari sa inyo, para tuluyan na siyang, kung ano man, kung ma-engage man talaga kayo, kung magkakasal man talaga kayo, is tuluyan na talaga siyang mag-healed and hindi na siya maghintay. So, parang yun lang yung reason niya kung bakit siya mag-gather ng information about you and your person. Para lang, kasi para hindi na siya maghintay, see? Because this person is waiting for the answer. Either na ginost niya to, either na binibigyan siya ng dahan-dahan, like mixed signals, then on and off until sa hindi na talaga nagparamdam. So, naghintay siya. And waiting also for the enlightenment, for the clarity. So, kaya nag-i-stalk siya. And to the point na tanggap niya din naman. Kahit para sa kanya, kahit anong gawin ko, alam kong wala na talaga. Matatapos at matatapos din kami. Scorpio sign is here, Leo sign is here, Pisces sign is here. So, Medyo confused siya a bit, pero tatanggapin niya to. Kaya nga nandito sa ano, clock, pero hindi to ganun kadali. It needs time to heal kasi nahirapan, siya yung taong nahirapan mag-move on kasi sobrang paniniwala niya na sobrang nagmamahalan sila at babalik pa yung person niya. Kaya it needs time. Yung healing niya is a process. Pero mangyayari din naman yun. So, kung sino yung totoong mahal niya, is syempre dito siya kasi sa'yo talaga siya nag-proceed. Pero dito, may naramdaman din naman siya. Pero kung kumbaga, kung sa 10%, 10%, mas 10% to kaysa dito, a bit maybe 7%, ganun. So, that is my reading for you guys. Thank you and God bless.